Hi guys, mag-general cleaning muna tayo ngayong umaga kasi alis ako ngayon. Pupunta ako sa lugar namin kasi makikilibing na po ako doon sa tatay ko. Sa twenty-four po yung libing niya. So, iiwan yung anak ko dito. So, mag-general cleaning muna tayo bago ako alis para maganda yung vibes ng bahay natin.
Tapos ko lang mag-general cleaning. Ngayon, gagawin ko ngayon ito. Magliligpit na ako ng gamit ko. Kasi mamayang hapon, alis na po ako. Pupunta na po ako sa sa lugar po namin, sa Iloilo, sa Roxas. Eh, kikilibing po ako dun sa tatay ko. So, iwanan ko yung anak ko ngayon. May pasok po siya. Hindi po siya sasama. Kaya, ligpit na. One week lang po ako dun. So, alam ko naman, kaya naman ng anak ko dyan sa school eh.
Ihatid daw siya ng tito niya papasok sa school. Kasi si ni lolo niya hindi na masyado kaya um, pumunta na doon kasi mainit. So ni kuya ang maghatid doon sa kanya. So, ligpit na tayo kasi kakatapos ko lang mag-general cleaning. Ayan. Ayan. Hindi ko alam kung anong mangyari sa anak ko pag wala ako dito. Kasi makapapa yung anak ko eh. Alam kung anong sitwasyon. Tatawagan ko na lang siya pagka nandun ako sa amin. Sige guys, thank you. Bye-bye.